Gabay sa pagbasa, Pantig La. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. La, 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 la. Ala, ela, ila, ola, ula, bala, gala, hala, kala, lala, dala, laba, laga, alaga, dalaga. Si, ang, ay, may. Si Ella, si Ala, ang dala, ang kala. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Ala ay dalaga. Si Ala ay dalaga. Si Ella ay gagala. Si Ella ay gagala. Si Ila ay may dala. Si Ila ay may dala. Si Ola ay may alaga. Si Ola ay may alaga. Si Ula at Lala ay gala ng gala. Si Ula at Lala ay gala ng gala. Good job mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!